Patuloy ang pakikipagnegosasyon ng Pilipinas sa Estados Unidos para sa tariff exemptions sa ilang major exports ng bansa. Yan ang kinumpirma ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro sa media. Ang buong detalye kay Julian Bunag, una sa balita.
Sa isinagawang media presscon ng Malacanang sa Kuala Lumpur, Malaysia, ipinahayag ni Undersecretary Claire Castro na patuloy ang pakikipagnegosasyon ng Pilipinas sa Estados Unidos. Kinumpirma rin ni Usec Castro ang pagnanais ng bansa na matiyak na mananatiling protektado ang mga lokal na produkto ng bansa gaya ng niyog at mga semiconductor.
May mga issues po kasi na maaari natin sabihin kung komprehensibo, ma- na patungkol po sa mga trade rules and regulations at uh, pati na po yung mga ta- non-tariff measures like yung services and engage investments. At uh, nandun po kasi yung mga issues patungkol po sa gusto na protektahan ng bansa natin yung mga agricultural products. At uh, katulad po ng coconuts, pineapple, uh, sugar, cocoa, electronic products.
Aniya, ito ang ilan sa mga hindi makakayang basta-basta na maipagkasundo ng bansa sapagkat ito rin ang isa sa mga isinasaalang-alang ng bansa na hindi maaapektuhan. Matatandaang nagpataw ng mabigat na taripa ang Estados Unidos na aabot sa halos forty percent sa ilang mga bansa. Kabilang na ang mga bansang nasa ASEAN. Isa rin sa mga tinatalakay ngayon sa forty-seventh ASEAN Summit ang pagpapalakas ng kalakalan sa pagitan ng mga miyembro ng ASEAN. Kabilang na rin ang pagpapalawak pa ng free trade areas kasama ang mga dialogue partners tulad ng China. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUNasaBalita ng Congress T V.